Binaybay namin ang isang masikip at madilim na hallway sa loob ng M V Doña Marilyn. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nasisid namin ang barko. Pero ito ang unang beses na napasok namin ang loob. Dahil sa sikip, hindi pwedeng magtabi, kundi paisa-isa lang ang langoy. Sa ibang bahagi ng barko may mga lagusang sa sikip, hindi basta-basta mapapasok. Si Poby na isang technical diver ang may kakayahang pumasok dito.
Kaya niya mag-penetrate sa mga pinakamasisikip na mga lugar. Kaya niyang, uh, kumbaga magtagal ng mas matagal kaysa sa amin.
Delikado ang ganitong pagsisid dahil maaari kang masabit o guhuan ng mga bulok na bakal kung hindi maingat at bihasa ang iyong paglangoy. Sa pagpasok sa masikip na lagusan, napunta si Poby sa isang silid na walang laman. Tanging isang maleta katabi ang isang case ng soft drinks ang nakita niya rito.
Iniisip ko na lang, maleta to ng isa sa mga pasahero, siguro. Tapos yun yung soft drink case ng mga pasahero doon na parang siguro nag-umiinom sila nung time na yun. Tapos parang siguro medyo nagalaw lang siya nung, nung, buma-, nung lumubog na yung barko.
Sa pagpasok sa isa pang sulok, makikita ang mga kahong magkakapatong. Ito siguro ang mga kargada o cargo ng barko.
May mga nakita kaming mga bagay, may mga natirang mga gamit doon. Pero hindi kami kumuha. Nagsisilbing artifacts na yan eh. Nagsisilbing bahagi ng kwento. Kapag kumuha ka kahit na isang bagay lang, mawawala na siya sa context. Kumbaga parang binabawasan mo yung kwento ng kasaysayan. At isa pa, may mga permits na kailangan eh. Talagang may proseso kang kailangang uh, pagdaanan kung kailangan mong kumuha ng artifact at i-turn over sa National Museum.
Ayon sa eksperto, mahalagang mapag-aralan na ngayon ang mga shipwreck dahil lahat ng kagandahang ito ay pansamantala lang.
Sa paglipas ng panahon, tuluyang mabubulok ang mga bakal. At di na makikilala ang dating istruktura.
Eventually, lahat ng mga shipwrecks ay magko-collapse at magdi-deteriorate at magiging parang mound na lang siya. So, importante sa ngayon pa lang, pag-aaralan na natin para ma-enjoy natin habang andyan pa yung mga shipwrecks.
Samantala, nakalabas na rin kami mula sa hallway na aming pinasukan.
Medyo makakahinga ka ng maluwag dahil nung nakalabas na kami nung uh, butas, papatuloy kami sa pagdiskubre, pagtingin uh, dun sa barko.
Sa aming pag-iikot, nakaramdam kami ng kaluskos na para bang may nagtatago sa paligid. Cuttlefish pala ito na nagka-camouflage o binabago ang kanyang kulay para makapagtago sa posibleng kalaban. Ang barkong dating lula ng maraming pasahero, nagkaroon na ngayon ng mga bagong sakay.
Sa kabilang side ng ship, ang daming soft corals. Talagang uh, napakaganda. Tapos, ang interesting doon, along the way,
Isang higanteng pagi. Kilala mang maamo, dapat pa rin mag-ingat sa makamandag na barb o panusok ng marble ray na pandepensa nito sa kaaway.